Ayan, for today's video guys, pumunta kami sa Toyooka Village para manood ng Toyooka Festival. So, nadaanan namin itong kanal na to. Diba, tingnan nyo, ang ganda naman ng kanal nila, diba? Ang linis pa yung tubig, pwedeng inumin, char. Tapos, ito, nakarating na kami. Bali, naglakad lang kami from doon sa ano, sa pinagparkyan namin ng sasakyan. Medyo mga 5 minutes lang naman na lakad. Tapos, ayan, ganito pala yung festival nila dito sa Japan. Maraming mga food stalls. Ayan, marami yung mga tinda ng mga pagkain at saka may mga mabibili din na mga accessories, mga ganun. So, ang dami-daming tao ngayon and ngayon lang talaga ako nakakita ng maraming mga food stalls. Usually kasi wala kang makikita sa mga daanan na mga food stalls dito sa mga syudad, ay sa mga maliliit na community. So siguro sa Tokyo meron pa konti-konti, pero dito wala. So ito yung pala yung performance ng mga kindergarten. So bali tinuturuan ko din yung mga batang yan, pero mga once a month. Ay hindi, hindi lang once a month, mga once in 3 months yata <laughs> ko sila makikita. So ayan siya, oh, kasama din yung mga teachers nila na sumasayaw. So ayan, yun lang guys, and panoorin natin to.
なんかマントちゃんと見たかったか。それぞれ自分で作ったヒーローのマントを身につけながらのダンスでした。やんちゃ怪獣ドッカン、可愛かったです。